Kuya, nandito na yung mag-a-apply sa Reysan Eatery.
Okay, Emma, sige, papasukin mo na yung mag-a-apply dito sa Reysan Eatery. Papasukin mo na sila.
Few moments later.
Ano po pangalan nyo?
Margarita.
Ano pong applyan nyo?
Mag-apply sa ng trabaho.
Ano po applyan nyo?
Eh, hindi, kaya lang, di ako na pwede maghugas kasi masakit na likod ko. Hindi ako pwede magluto, malabo na mata ko. Hindi ako pwede mag-serve kasi may rayuma na ako.
Eh, ilan taon na po ba kayo?
70.
Wow.
Eh, naku, hindi na ako kayo pa pwede. Pasensya na po. Eh, ano po ang pwede trabaho?
Oh my God.
Eh, gusto mo, tabi na lang tayo sa upuan mo. O kaya, ako na lang sa pwesto mo. Bili mo na lang ako ng gamot ko. Pakidalian lang.
Ha? Bibili ko pa ho kayo ng gamot at dadalihan ko pa ho.
Oo, kasi hindi na ako pwede magtrabaho eh.
O, sige po.
Wow! 1 hour later.
Ano po pangalan nyo?
Luming po.
Ilang taon na po kayo?
30 po. Kasi 15 po anak ko, kuya. Pantay po akong nagtrabaho. Kaya ko po lahat. Kahit po anong trabaho, kaya ko pong gawin. Naglinis, ano, laba.
30 years old na po kayo?
Opo.
15 po anak nyo?
Opo. May nagpapadede pa po ako. Tapos po, isang taon po yung hindi na ako. Kapapanganak ko lang po, 6 na buwan pa lang po.
Papanganak niyo pa lang.
Opo.
Eh, paano yan? Kakapanganak niyo pa lang po. Eh, kung kukunin ko po kayo.
Pwede po ba, kuya, balihin ko yung pang isang taon po trabaho kasi po kailangan ko ng paggatas.
Isang taon?
Opo.
Amazing.
Eh, sige po, ipatatawag ko na lang po kayo.
Incredible.
Salamat po.
Outstanding.
Isang taon.
Hours later.
Ano po pangalan niyo?
Ako po pala si Zoe.
Zoe? Ah, saan po kayo tatrabaho dati?
Dati po ako nagtatrabaho sa Patay Sinde. Nagpapaligaya po ako. Minsan gabi, minsan inuumaga rin po ako.
Ha? Eh, hindi naman po kasi beer house tong Reysan Eatery eh.
Ay, hindi po ako sa beer house nagtatrabaho.
Hindi po kami, eh, tsaka hindi po kami inaabot ng gabi hanggang umaga, hanggang alas 10 lang po kami ng gabi.
Kaya hindi po ako sa beer house nagtatrabaho.
Eh, saan ka nagtatrabaho? Bakit patay sinte? Saan ka tatrabaho?
Sa punerarya po ako nagtatrabaho. Kaya po patay sindi. Kasi po, yung pong ilaw doon, lagi namamatay, tapos mabubuhay. Kaya po tinawag ng patay sindi.
Ah, sa punerarya po kayo nagtatrabaho.
Opo. Nagpapaligaya po ako sa mga namatayan. Kasi po, tagaiyak po ako sa mga namatayan.
Eh, sige po, kaya lang po eh. Hindi po kasi namin kailangan ng panggabi dito eh. Ah, hindi na po kasi kami nangangailangan kasi po hanggang alas 10 lang po kasi kami.
Oh my God.
Eh, dapat po kanina pa lang sinabi niyo na para hindi na ako nagpaliwanag.
Huh?
Kaya nga mo isang kahon, wala pa lang laman sa gabi.
Ayos ah.